Sa bawat probinsya, may kwento. Sa bawat kwento, may pinagmulan. Nagsimula ang isang daang kwento ng ganda, kultura at puso. Sa bawat talon na nalanguyan, sa bawat bundok na inakyat,
Mananatiling ang mga kwento at kasaysayan.
Pidudungo is more than just a feast.
Hindi ba adventure ang hanap mo?
Bahay kubo.
higit pa sa mga lugar, ang naipon ay alaala. Mga sandaling hindi makakalimutan, mga kwentong hindi kailanman kukupas. Isang daang dahilan para ipagdiwang ang ganda ng Pangasinan.
Isa sa mga dinarayo dito.
Sige.
Magpapatuloy ang kwento. Magpapatuloy ang pagmamahal. Magpapatuloy ang Ganda Mo, Pangasinan.